Magandang araw sa inyong lahat.
Ako ay si Ginoong Luntad P. Gagama.
At ako naman si Binibining Jelly Joy A. Ruba. Ngayon, ang tatalakayin natin ay tungkol sa panahong Neolitiko at Paleolitiko.
Patuloy ang sari-saring siyentipikong nag-aaral hinggil sa nakaraan ng sangkatauhan. Kailan ba nagkaroon ng tao sa daigdig? Ayon sa arkeologo, ang prehistory ay yugto sa mahabang nakaraan ng sangkatauhan na nag-uugat halos ng dalawa at kalahating milyong taon na ang nakalipas o bago pa ang pagkalak- pagkalikha ng isang sistemang pagsusulat at pagtatala. Ang pag-aaral ng prehistory ay isang larangan ng pinagtutulungang buuin ng mga arkeologo at ang mga siyentista mula sa iba't ibang disiplina.
Ngayon, ating tatalakayin ang panahon ng Paleolitiko o ang Lumang Bato. Panahon ng Paleolitiko o ang Lumang Bato ay ang pinakamahalagang panahon sa pag-unlad ng tao. Ayon sa mga eksperto, maaari itong maiuugat sa pagsisimula ng paggamit ng kasangkapang bato ng mga hominid. Marahil, ang pinakamahalagang katangian ng panahong ito ay ang pagbabagong anyo ng tao mula sa pagiging malabakulaw na nilalang hanggang sa pagiging Homo sapiens. Ang Homo habilis ay sila ang mga unang species ng hominid na marunong nang gumawa ng May tatlong mahalagang dibisyon ang panahong Paleolitiko. Ito ay ang Lower Paleolitiko, the Middle Paleolithic, and the Upper Paleolithic. Lower Paleolithic Period. Ito ang panahon ng pinakamahalagang pananatili ng tao sa daigdig simula nang maitala sa arkeolohiya ang kanyang pamumuhay.
Upper Paleolithic Period. Sila ay artistiko dahil sa kakayahang makalikha ng Venus figurine na sumisimbolo sa kakayahang magkaanak. Maliban dito, lumitaw ang mga komplikadong pagpapangkat sa lipunan, mas maraming uri ng pagkain at mas espesyalisadong uri ng mga kagamitan.
Ngayon, tatalakay naman natin ang panahon ng Neolitiko na kung saan ay tumatagal sa ten thousand years to four thousand years before Common Era. Ito ang tinatawag na huling panahong bato na kung saan ang katangian ng panahong ito ay ang paggamit ng iba't ibang makinis na kasangkapang bato. Pagkakaroon ng permanenteng paninirahan ng tao sa mga pamayanan at pagtatanim at pag-aalaga ng hayop at pagkakaroon ng mga kasangkapan sa paggawa at, at ng pag-aalaga o paghahabi.
Dali ba?
Sa pag-usbong ng mga kabihasnan o sibilisasyon at mga lungsod-estado at paggamit ng mga kagamitang gawa sa bakal at pagsisimula ng mga isang sistemang pagsusulat. Ang kulturang Neolitiko sa kanlurang Asya, partikular sa lambak ng Ilog Tigris at Euphrates, ay yumabong bilang isang sibilisasyon sa panahon ng Bronze na kung saan ay tumatagal ng three hundred to five hundred years before Common Era. Ang pag-usbong ng mga kabihasnang ito sa daigdig ay hudyat muli ng panibagong kabanata sa kasaysayan ng sangkatauhan.
Ngayon, diyan nagtatapos ang ating talakayan sa araw na ito. At bilang balik-tanaw sa inyong aralin, ano ang mga mahahalagang bagay na inyong natutunan sa panahong Paleolitiko at Neolitiko?
Base sa ating natalakay, mahalagang malaman at mapag-aralan ang panahong Paleolitiko at Neolitiko sa kadahilanang dito nagsimula ang pag-unlad at pag-usbong ng iba't ibang espesyalisadong kagamitan, particularly sa pag-agrikultura, at pag-usbong ng iba't ibang kabihasnan sa daigdig na nagsisilbing pamayanan sa daigdig. Ah.